Hello mga kanani! Ayan, kamusta po kayong lahat? Ayan, as you can see po ano, naka-uniform tayo dahil papasok tayo sa trabaho. But uh, meron pa tayong kaunting uh, oras. Medyo maaga yung pag-prepare <laughs> natin. So, mag-video muna ako ng konti para mag-update sa aking Nanny G G Rand na channel. Ayan. Um, una po sa lahat, ay namiss ko na kayong lahat. Kamusta, kamusta? So, ayan. Si Nani po ay papasok. three thirty ang pasok, ano? three thirty to eleven thirty. At yan po ay evening shift dito sa Canada. So, sabi nga, another day, another dollar. Kahit medyo nakakatamad kasi malakas yung ulan kanina. Medyo huminto na po ng konti. Parang ang sarap mag, ano, <laughs> mag, ano sa bed lang. Tapos may naka-blanket. Uh, <laughs> but uh, hindi pwede po yan dito sa Canada. Kailangan talagang um, magtrabaho dahil marami nating mga bayarin, as naririnig nyo naman yan siguro kahit kanino dito na nagbablog na talaga namang uh, maraming bayarin sa Canada. But at the same time po, maraming ang bayarin pero madami din namang magagandang bagay, ano. Hindi lang siya puros mga nega-nega, ano. So, dito sa Canada, kailangan tingnan mo yung positive side ng Canada. Huwag mong titingnan yung negative side ng Canada kasi pag nag-focus ka sa negative side ng Canada, wala. Tatamarin ka. Kaya dun ka lang sa positive side. At napakaraming positive side ng Canada po, ano, kung ako ang tatanungin. Uh, napakadami, lalong-lalo na sa akin, ano, sa when it comes sa mga naging problem ko sa health, ano, uh, marami na tayong naging problem sa kalusugan at talaga namang yun ay nalampasan o nasurvivean ko sa pamamagitan ng magandang ano, um, program sa medical dito, ano, kasi nga po libre. Sa alam nyo naman yun, ano, na libre. So lahat po yan ay nalampasan ko nang walang stress when it comes sa pangbayad sa aking bill. So, isa na po yan sa napakagandang positive side ng Canada. And then, syempre po, ang trabaho na kahit anong edad ay pwede ka magtrabaho, hindi yung uh, mga age limit, age limit, together with a pleasing personality. <laughs> Wala pong ganun dito. Ano, may personality wala. <laughs> Pasok sa trabaho, basta alam mo yung trabaho na gagawin mo. At syempre, May experience ka na or yung iba kahit wala kang experience tatanggapin ka. So napakarami pong good side ano uh, ng Canada, hindi lang panay mga bad side yan katulad ng mga sinasabi ngayon ng mga nakakarami na hindi na maganda dito sa Canada. Pero syempre po, um, iba-iba. Ano, ako, so far so good. Wala pa naman po akong na-experience na hindi maganda dito sa Canada. Kaya hindi ako pwedeng magsabi ng mga kung ano-anong hindi maganda dahil hindi ko pa na-experience yung na-experience ng iba. So, isa lang po talaga siguro ako sa mapalad na, naku, may commercial tayo, yung alaga kong si Lily. Biglang naglaro. <laughs> Ayun po, oh. Biglang naglaro. Ay, sus Mariosep. <laughs> Sabihin siguro, storbohin ko nga to. <laughs> So, yun po ano, sa... Isa lang ang masasabi ko, ano, nawala ako kay Lily, ano ba yan? <laughs> Na talaga naman na isa ako sa maswerte na nakarating dito sa Canada at nabigyan ng magandang oportunidad. At kahit papaano po ay naging maayos ang ating pamumuhay dito. Kaya para sa akin po ay maganda ang Canada, ano. Sorry po dun sa iba na nagsasabi na hindi maganda. I respect po yung opinion ninyo. Siguro po marami yung na-experience na hindi maganda, ano. Pero sa akin so far, okay naman po. So yun lang po mga kanani. Ingat po kayo palagi. God bless!